Bagong anyo ng pork barrel tinatawag na allocable sa 2025 budget. Ibinunyag ni Senate President Pro Tempore Senator Panfilo “Ping” Lacson ng salitang allocable ang bagong anyo at bagong tawag sa dating tinatawag na pork barrel funds sa national budget. Ayon kay Senator Panfilo “Ping” Lacson, batay sa kanilang pagsusuri sa proposed 2025 national budget, maituturing itong corrupt to the core dahil sa pagbabalik ng pork barrel sa anyong allocable. Paliwanag ng beteranong senador, ang mga allocable ay nakapaloob sa National Expenditure Program. Ito raw ay nagbibigay ng blangkong tseke kung saan may nakalaang pondo na kahit wala pang natukoy na konkretong proyekto. Pinanindigan ng senador na kailangan suriing mabuti ng Development Budget Coordinating Committee ang mga proyektong isasama sa 2026 budget upang matiyak na lehitimo, planado at hindi basta-basta insertions lamang ang mapopondohan. Nanawagan si Lacson ng mas mahigpit na pangangasiwa upang maiwasan ang pagbabalik ng katiwalian sa pondo ng bayan.
iFM News Lucena.